Ito yung bagong ano. Ito yung bagong ginawa. Ano. Mga balay. Mga magagandang bahay. Alam niyo ba to na ano? Para anti-cancer yan. Gamot para anti-cancer. Yan. Ba? Tapos na. Mga renovation na yung bahay. Pwede kang magpataas, pero hindi ka pwedeng magpaano, magpahaba. Ito rin, oh. Marami dito eh. Pang anti-cancer kasi yan, oh. Ang bunga. Hindi siya masyado makita. Nahulog na, oh. Renovation lahat ng bahay dito. Ayan, maganda ang bulaklak. Yan. Napakaganda. Ito na nga. May ano pa, yellow. Ito pa, oh. Maganda. Buti pa yung papaya niya may bunga. Papaya namin patay na. Yung boses ko daw. <laughs> Parang sabi niya, yung boses ko daw is kuan. Paano ko kaya yung boses ko eh? Parang ano ba? <laughs> Parang askal daw. <laughs> Kaloka yung boses.